Kani mo mahal nga Berhin Maria. O kani mo Dr. Luis Rivera Sarbok ang Señor Santo Niño nga among Palip din taong kaming ang sinyo sa mga trahedya na kining among mga tulungon nga mong, mga misyon among gibuhat at lawan lawit ten alang sa pag tubo... pag luwas sa mga trahedya, pagtubos sa mga katauhan ng mga sa halantaan sa mga bagyo o glinog. Palihog senior, ibalik taong ginoo ang imong ang mga trahedya sa imong panunlanan. Nga ato na ang mga kuan mo to pa. Mga dunay trahedya at sa kadagatan. O dagang salamat sa mga grasya kung nagdawat ng salamat kinabuhi pa lang o pasailo ako sa akma mga pulong buwato na huna yala tibok na kinabuhi tibok na mong kasing-kasing lingi agulan tawa doon mo kami bendisyon daghang salamat daan kining tanan akong gipangayo gipasalamatan pa sa bugtong anak ginoon sa kristo nga boy o hari antos ganturan sa mong kinabuhi o kanimang mahal nga berhin, maria inaan sa mong inano sab na mong tanan amen